Hello mga kaibigan! Another day, another financial tips. Kamusta kayo? Ngayon, pag-uusapan natin kung paano kayo makakapagsimula mag-invest bilang teenagers. Alam ko, iniisip nyo na investment pang matanda lang yan, pero sa totoo lang, the earlier you start, the better. So ready na kayo? Let's go! Alam nyo ba na may isang sikreto na hindi masyadong pinag-uusapan ng mga kabataan pero napakalaki ng epekto nito sa future mo? Yep, ito ay ang investment. Kung iniisip mo na ang pag-invest ay para lang sa mga matatanda or mayayaman, guess what? Hindi totoo yan. Sa 2024, ang mga teenagers na tulad mo ang may pinakamalaking chance na maging successful financially kung magsisimula ka ng maaga. Curious ka na ba kung bakit? Pag-usapan natin ang importansya ng pag-invest habang kabataan pa, mula sa compound interest hanggang sa pagbuo ng financial freedom. Ituturo ko sa inyo kung bakit hindi dapat palampasin ang mga pagkakataong ito habang bata ka pa. Ready na? Tara! Sa unang bahagi, alamin muna natin ang ibig sabihin ng investment. Una sa lahat, ano nga ba ang investment? Simple lang. Ang pag-invest ay paglalagay ng pera sa isang bagay na may potensyal na lumago o kumita in the future. Think of it like planting a tree. Hindi mo agad makikita ang bunga, pero eventually, tutubo ito at magkakaroon ka ng mas maraming resources. Para sa mga teenagers, hindi kailangang malaking pera agad ang pag-invest. Pwedeng magsimula sa maliit, pero ang mahalaga ay consistent ka. Ayon sa mga eksperto, kapag nagsimula ka mag-invest sa edad na 18 o 18 years old at naglalagay ka ng maliit na halaga regularly, malaki ang magiging kita nito pagdating ng retirement age mo dahil sa compound interest. Pangalawang bahagi, pag-usapan natin ang ibig sabihin naman ng compound interest. Ang compound interest ay parang magic. Sa simpleng salita, kumikita ka hindi lang sa original na pera mo, kundi pati na rin sa kinita ng pera mo. Example, nag-invest ka ng 1,000 at after a year, naging 1,100 dahil kumita ka ng 10% sa next year, hindi lang 1,000 yan ang magko-compound, kundi 1,100 na. Kaya bawat taon, mas lalong lumalaki ang kita mo. Ayon sa studies, ang mga taong nag-i-invest ng maaga ay mas likely na maging financially secure dahil sa power ng compound interest. Pangatlo, saan pwede mag-invest? Maraming options para sa mga teens. Heto ang ilang simple at beginner-friendly na investment options.
Number 1, stock market. Bumili ng shares sa mga companies like Jollibee or SM. Kapag lumago ang company, tataas din ang value ng shares mo. Number 2, mutual funds. Dito, pinaglalagay-lagay ng mga tao ang pera nila sa isang fund at professional na fund manager ang bahala kung paano ito palalaguin. Number 3, bonds. Parang pautang pero sa government or large companies. May fixed na kita na matatanggap ka sa specific na panahon. Pang-apat, cryptocurrency. Medyo risky pero maraming kabataan ang interested sa crypto tulad ng Bitcoin. Pero tandaan, high risk equals high reward. Number 5, savings accounts or high interest digital banks. Kung gusto mo ng safe at stable, pwede ka ring magsimula dito. Maraming investment platforms na pwedeng gamitin tulad ng COL Financial at BPI Trade na hindi kailangan ng malaking pera para makapagsimula. Pang-apat, pag-usapan natin ang diversification. Huwag ilagay ang itlog sa isang basket. Diversification means hindi mo inilalagay lahat ng pera mo sa isang investment lang. Bakit? Kasi kung bumagsak ang isang investment, hindi mawawala lahat ng pera mo. Parang paghahati-hati ng risk. Ayon sa Forbes, ang diversified portfolio ay may higher chances na makasurvive sa market crashes kumpara sa mga investments na concentrated lang sa iisang asset. Part 5 o yung panglimang pag-uusapan natin is paggamit ng oras, time and patience. Finally, time and patience. Ang pinaka-importanteng factor sa pag-i-invest. Hindi mo agad makikita ang results, pero tandaan mo ang goal mo ay long-term growth. The longer you stay invested, the more your money grows. Ayon kay Warren Buffett, isa sa pinakamagaling na investor sa mundo, the stock market is a device for transferring money from the impatient to the patient. Sa huli, ang pag-invest, mga kaibigan, bilang teenager o kung ikaw man ay isang teenager, ay isa sa pinakamatalinong desisyon na pwede mong gawin para sa future mo. Hindi mo kailangang maging milyonaryo agad. Magsimula ka lang sa maliit. Consistent ka. Kung gusto mo pa ng tips or may mga tanong ka, feel free to comment below. At syempre, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para updated ka sa next videos ko. Thank you for watching. Ingat kayong lahat and happy investing.